Hi mga palalabs and welcome back to our YouTube channel, Joef and Lyn Vlog. And for today's video, magluluto po tayo ng ginataang monggo. So ito po yung ating kailanganin guys, monggo, dilis, kalabasa, gata ng niyog, ampalaya, at saka dahon ng malunggay. So ngayon guys, ay magiinit po tayo ng tubig. Ayan.
Lagyan na natin yung ating munggo dito sa kumukulong tubig. Hayaan lang natin hanggang sa maluto yung ating takpan.
At luto na po yung ating munggo, set aside natin yan. Ngayon naman po ay magigisa po tayo ng bawang. Ayan, halo-halo-haluin lang natin yan mga lalabs hanggang maging golden brown. Ayan, ngayon naman, ay lagay naman po natin ang ating sibuyas. Ayan, halo-haloin lang din po hanggang mag-golden brown kasama ng ating bawang. At pag okay na po yung ating bawang at sibuyas, ay ilalagay naman po natin yung kalabasa. Ayan. At ilagay na po rin natin guys ang ating nilagang munggo kanina. So, gisahin lang po natin yan. Ayan, paghalo-haluin lang. At ngayon naman ay pwede na nating ilagay ang sabaw ng ating nilagang munggo guys kanina. Ayan yung pinakuluan kanina guys, pwede natin ilagay.
Lagay na rin natin yung ating isang gata. Ayan. Ating ampalaya naman.
Sunod ay ilagay na rin po natin ang dahon ng malunggay. Ilagay na rin po yung ating piniritong dilis.
Ayan guys, lagay na natin yan.
Ilagay na rin po yung ating chicharon. At para mas lalong sumarap yung ating niluluto, ay ilagay na rin po natin ng asin at saka magic sarap.
Lagay na natin guys ang ating gata.
Ilagay na rin po natin guys ang gata ng niyog. Ayan, buhos lang natin yan. Antayin lang natin hanggang sa kumulo. At ito na po mga palalabs, luto na po yung ating ginataang munggo. And that's all for today's video mga palalabs. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan. Uh, please don't forget to like, share, and subscribe. Have a nice day everyone. Tara, kain!
So yummy!